Nandito na kami, mga ka Agos. Nandito na kami, mga ka Agos, sa Daranak Falls. Oh, entrance. Yung helmet mo.
Ha? Iniwan ko doon.
Bahala ka.
Ang dami namang ano doon. Helmet eh.
Ah, ayan po. Oh. Yan yung mga papaliguan. Oh. Pwede tayo dito. Oh. Magbo-bold star lang ako dyan. Pwede na ako dyan. Oh. Ayan oh.
Saan? Saan ka?
Ah, kung gusto nyo ng cottage, dun, oh, may mga cottage dun. Ayun oh. Wala bang ano rito? Buhaya? Ayun, oh, sila tatay. Tsaka si nanay, oh. Ayos. Mga bilihan ng memorabilia. Meron din mga panindang ano, prutas.
Ito po, ma'am, sir, papuntang falls.
Thank you. Thank you. Dito raw papuntang falls. Doon ang nakita ko ron, pwede na ako ron eh.
Mm-mm.
Ah,
Saan tayo sa pool?
dito siguro. Papuntang falls. Yan mga ka Agos oh. Ah. May mga tent at cottage sila. Yun oh. Ito ang daan. Doon ata ang falls. Ah, maliligo ka? Doon mga may life vest.
Kailangan may cottage tayo.
Bakit? Eh, upo lang naman tayo dyan.
Ah. Tara. Ah. Yan, unahan. Doon, diretso doon. Doon kita. Tahimik ang mga tao. Kainan sila. Kami walk-in lang. Ang bao namin, Gatorade. Ito po, ang bao namin papunta rito. Yung aming mga chichirya doon sa motor.
Sakit sa paa.
Wala lang. Maisipan lang maglakad-lakad.
Oh, tara, kunin na sa bahay niyo, Chris.
Punta rito. Ayan o. Oh. Ayan po ang mga rules nila. Woo! Doon sa may kabila ron, doon hindi crowded ad eh. Ah. Ito ang falls. Baka madulas mga kaagos. Ayan po. Hmm?
Kasi,
Ayan po, ang daming naliligo. Daranak po. Baba. Doon oh, yung doon lang maganda na eh, no? Ayun. Lifeguard station. Dito. Sa ibaba oh. Diyan pa lang. Solved na. Sila ate, kuya.
Beep. Ang malamig, Papa.
Tara dito, swimming. Kailangan salbabida eh.
Hawakan mo, maliligo ako.
Oo, dahil dito daw makalutang mga.
Hawakan mo itong videoan. Huwag mong patayin ha.
Sa gitna.
Oh. Lalapag ko lang itong camera.
Diyan mo na lang lahat. Lagay lahat.
Kalimutan ng lahat, huwag lang ang sisi.
Lagay mo lang lahat dyan.
Pag nakalangoy ako, pwede nang umuwi.
Ha? Sisa eh.
<laughs> Nakakahiya mo.
Oo nga, yung gagawin ko sila ko. 20.
Lalagay itong gamit ko. Dito lang.
Lagay mo lang dyan, oo. Ayos.
Mga kaagos, mabasa lang ako, pwede na umuwi. Pag hindi na kuhan, i-large mo ah. Ha?
I-live.
I-large. I-ano mo pala, i-zoom.
Patayin ko na muna. Patayin ko na muna.